Sa pagpapalaki ng isang anak, mahalaga ang gagampanan ng maayos na komunidad. Mas magiging madali para sa bawat pamilya ang pagpapalaki ng anak kung makakatanggap sila ng tulong at suporta mula sa kinabibilangang komunidad. Yan ang ginawa ng isang pamilya sa isang simpleng pamayanan sa bayan ng Lubuagan sa probinsya ng Kalinga. Kasama ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ng Department of Social Welfare and Development at sa suporta ng mga kasama sa barangay, naitaguyod ng pamilya Dacyon ang kanilang bunsong anak sa kabila ng hirap sa buhay. Saan siya nakarating at ano ang kanyang mga hinarap na pagsubok para maabot ang pangarap? Tunghayan natin ang kanilang kwento ng pag-asa at pagbabago.
Isang dalaga mula sa Barangay Upper Uma sa bayan ng Lubuagan sa lalawigan ng Kalinga ang nakilala namin. Simple, masipag at mahinhin. Ganyan mailalarawan si Rosabel. June two thousand nine na maging benepisyaryo siya ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps sa rehiyon ng Cordillera. Grade three siya noon. Sa payak na pamumuhay namulat si Rosabel. Ayon sa kanya, hindi niya naranasan na magutom. Pero hindi gaya ng ibang bata, hindi niya mabili ang mga gusto niya dahil kailangan ilaan ang pera sa mas importanteng pangangailangan ng pamilya.
Ang buhay namin noong wala po yung four Ps is sobrang hirap kasi lagi akong naiiwan dito sa bahay namin para magtrabaho yung nanay ko, para may, may pangbili ng papel. Kasi nung wala pa yung four Ps, isa lang yung papel ko tapos tinitipid ko po. Kapag pumasok ako sa school, puro gulay lang yung mga ulam ko. Tapos yung mga kasama ko is mga nabibili po. Yun po. Pero nung dumating yung four Ps, medyo ano, nakakabili po kami ng mga pang-ulam ko sa school. Magaan na po.
Bunso siya sa pamilya, pero may kanya-kanya pang mga anak sa una nilang naging asawa ang kanyang mga magulang.
Isu nga haan nga naka nakaeskwela di damo nga anak ko nga lima. Ta kinarigat. Ta maymaysa ak met na ag uh, Father and mother ti trabaho. Ni nangasawa ak, tabaluwak mo. Di nangasawa ak, kani dito'y lakay ko itata. Uh, yan ako dito. <laughs>
Walang permanenteng hanap buhay ang mga magulang ni Rosabel, pero araw-araw silang humahanap at gumagawa ng paraan para may maiuwi sa kanilang pamilya.
Ang gusto ko pong sabihin sa mga magulang ko dahil napagtapos din nila ako ng pag-aral is malaking sa pagsasalamat ko sa kanila dahil sobrang sakripisyo nila. Kasi noon sobrang hirap talaga. At saka salamat din po sa four Ps, mga D S W at iba pa.
Kabilang ang paggawa ng walis tambo at pagbibilad ng mga butil ng kape sa kanilang mga pinagkakaabalahan.
Jawak mo makalabtoy jalan ne kanya makapardiya jalan ne kangkalasi nga trabaho.
Pinapasok din nila ang iba pang trabaho para may maiuwi sa pamilya.
Panak at ti pati dadu mga tao, isu ti inggatang ko ti uh, papel ti anak ko. Kasjay, kan kanon, kan pagbaon. Kasjay.
Si Nanay Maria ay naging aktibong parent leader din ng four Ps na nagpatupad ng iba't ibang proyekto sa kanilang komunidad.
Siya ka parent leader, luglugi ka jay member nga four Ps, pangamagdalos ti eskulaan, tapno mayat. Ti dalan ti mamagna ti baba, kalsa, maysa ti kuan ti health, di kuan ti baboy nga idi, waras amin nga dito'y parangan, di baboy. Di kuan mi nga four Ps, di agkulong ti tao, ti baboy. Tata, mayat, ta clean and green. <laughs> Clean. Di ti inkuan ti four Ps. Nga mayat ti kuan ti barangay mitlang.
Nang dumating ang tulong ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan ng four Ps, naibsan kahit paano ang pasanin ng pamilya Dacyon.
Di sumangpet ti four Ps iti June two thousand nine. Adda ti four Ps, naala kami. Naragsakak at adda ak. Adda igatang ko ti papel na, pensel na, baon na, kasjay. Inggana ti nag-high school, inggana tata nag-college, natulungan nak ti four Ps.
So nga sumang sumangpet jay pangtawid isu lalag nalagan ta adda ti pang supusop ti kuan dagiti ubing nga pan eskwela, ma'am. Talaga nga namag-an ti kuan mi ta adda nakaturpos nga ubing met ti kuan. <laughs>
Malaking bahagi ng natatanggap nila mula sa programa ay napupunta sa pag-aaral ng kanilang anak na si Rosabel. Dahil para sa kanila, wala silang maipapamana kay Rosabel kundi ang edukasyon. Tulay din ito upang kahit paano ay magkaroon siya ng magandang kinabukasan.
Nagtagumpay din si Rosabel sa larangan ng larong chess. Nagtrabaho siya sa iba't ibang establishmento at nakakuha ng mga scholarship mula sa kanilang barangay at sa lokal na pamahalaan ng Kalinga. Kaya hindi na niya kailangan pa humingi ng malaking pera sa kanyang mga magulang para matustusan ang kanyang pag-aaral. Nagkaroon rin si Rosabel ng pagkakataon upang makapagsanay sa ibang bansa.
Nung nag-aaral po ko nung fourth year college po is sinabi ng school na may ganitong agency na nagpapa-internship for uh, job employment. So, pumunta po ako sa chairman namin at nagpatulong sa school. Yun, prinocess ko po yung mga papel habang nagsinasabay ko yung pag-aaral.
Dahil sa taglay niyang talino, nakapagtapos siya sa pag-aaral ng libre na sinamahan niya ng sipag at pagiging masinop sa mga bagay na ibinibigay sa kanya.
Tapos nung nag-graduate na po, napili po akong makapunta sa Thailand dahil nakagraduate ako at mataas po yung grade ko dahil sa four P's. Hmm, sobrang saya ko po kasi hindi po lahat makukuha. Hindi sila mabigyan ng opportunity.
Nanatili si Rosabel sa Thailand ng kalahating taon, mula Agosto twenty twenty-four hanggang February twenty twenty-five. Namimiss man niya ang pamilya doon, tiniis niya ito para baunin pauwi ang bagong karanasan na magagamit niya sa kanyang pagsisimula sa trabaho.
Ang naging experience ko po sa Thailand is sobrang hirap pero kinakaya para sa pamilya po. Kung ikukumpara ko po noon at saka ngayon is sobrang layo po. Kasi noon is tinutulungan ko din po silang ano, uh, maghanap ng pambili ng gamit ko. Pero ngayon is hindi na po kasi natulungan po kami ng four P's. Ako na ngayon ang mag-provide sa kanila.
At dahil kabilang sila sa mahirap na komunidad ng Lubuagan, patuloy na tinututukan ng munisipalidad ng Lubuagan ang mga pamilyang nangangailangan ng tulong at suporta ng pamahalaan, gaya ng pamilya Dacyon.
Uh, marami po ang naitulong ng four P's sa bayan ng Lubuagan. Um, number one po sa mga edukasyon ng mga bata. Karamihan sa mga bata namin dito, nakapag-aral na sila. Maraming graduates na mga anak ng four P's beneficiaries na families. Then sa mga livelihood, actually maraming na-empower na kababaihan, mga mothers ng four P's beneficiaries na families. They're being empowered and they have their own livelihood and they undergo trainings. Then, uh, increase na po ang mga, uh, income nila.
Salamat po sa four Ps kasi nakapag-aral ako at malaki ang naitulong niya sa akin. At kung wala yung four Ps, hindi din po ako makakalabas sa ibang bansa.
At gaya ng isang mapagmahal na anak, simple lang ang pangarap ni Rosabel.
Kapag may trabaho na po ako is ibibigay ko po lahat ng pangangailangan nila, lahat ng hindi nila naranasan noon. <laughs>
Ang pagtutulungan sa oras ng kagipitan ay hindi matatawaran ng anuman kahit kailan. Ang suporta mula sa pamayanan at sa pamahalaan sa kabuuan ay napakahalaga sa bawat pamilyang Pilipino dahil sa ang nagbibigay ng liwanag sa panahon ng kagipitan. Lagi ninyong tatandaan na may bahaghari pagkatapos ng ulan. Anuman ang unos ang dumating sa ating buhay, huwag tayong malumbay sapagkat hindi ito panghabang buhay. Ako po si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang bawat Pilipino. Hanggang sa susunod na Martes, abangan po ninyo muli ang isa namang kwento ng pag-asa at pagbabago.